Hello guys! Nandito naman ako. Ang ngayon pag-uusapan natin ang tungkol sa expectation versus reality. Pero bago ang lahat, kung bago ka pala sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para like and updated sa mga bago kong video. Ngayon nga, pag-usapan natin expectation versus rea- reality. Una, sa pagkain. Kung hindi nyo alam, ang pagkain dito ay sabay-sabay silang kumakain sa isang platong malaki. Kung al- kung, uh, kung alin lang ang halimbawa may tira, yung yung tira magiging pagkain ng mga katulong dito. Oh. Ma- na, naranasan na ba ninyo yun? Kumain ng ganyan? Ang tira-tira ng mga, ng mga, ng mga amo nyo? Yun, hindi ko pa rin yun na, hindi ko yun naranasan, pero okay naman ako dito sa pagkain. Pero sa ibang mga katulong, naranasan yun. Kung ano ang natira ng mga amo o mga tao na kumain doon, yun ang kakainin nyo. Tapos, ang tungkol sa lingwahe nila. Mas maganda na kahit basic lang may alam kayo kasi example. Example ako dito, ang ano, ang amo ko, kung minsan pumupunta kami sa bahay nila, sa bahay ng nanay niya. Yung mga matanda kasi dito, hindi marunong mag-English, talagang Arabic sila, sign language lang ang, ang kaya ninyo. Pero pag tumatagal, ma- makakaintindi rin kayo ng mga, ano nila, ng mga lingwahe nila. Pero mas maganda rin talaga na meron kayong alam kahit konti para hindi naman kayo ungang-unga ng kaka nga oo ganun. Hmm, di ba? Pangatlo, ang tungkol sa klima. Ang klima dito, kuminsan ang lamig. Pangatlo, ang klima. Pag malamig, sobrang lamig, sobrang lamig dito. Pag mainit naman, sobrang init. Hmm. Pag malamig naman dito, pero yung tubig dito, naiinit naman. Hmm, di ba? Alam nyo ba, kung sa Pilipinas hindi kayo nagbubuhat ng mga mabibigat, dito, mararanasan nyo ang magbuhat ng mabigat. Tulad lang ng mga galong-galong mga linalagay sa dispenser. Ako, dalawang, dalawang galon ang binubuhat ko pero tig-isang kamay yun. Kasi yung amo kong lalaki, hanggang labas lang. Hanggang labas lang niya binubuhat. Hindi niya na kayang ibuhat papuntang kusina. Tsaka meron pa mga, kaya mahilig kasi sila dito na bumili ng tubig na sa karton. Lahat ng mga karton-kartong tubig, ikaw ang papasok niyan sa loob. Tsaka, yung mga, halimbawa yung, yung gasol, yung tangke ng gasol, ikaw pa niyan ang bubuhat. Kung hindi mo talaga kaya, pwede mo namang Pagulungin. <laughs> Kasi mabigat nga. Yung, yung tangke kasi dito ng, ng gasol, ay ng, oo, yung tangke kasi dito ng gas, parang dinoble yung sa atin. Yung sa atin maliit lang pero dito matangkad. Di sa ano sa Oman, matangkad yung tangke ng gas dito. Parang dinoble lang sa yung tangke natin doon. Dito, maranasan nyo ang maglinis ng, ng bintana sa mataas. Kahit mainit sa labas, mag, magwawalis ka, mararanasan nyo pa rin yung, yung mag, magiging, magiging car wash, car wash girl ka dito. Oh, magiging hardinero ka, magiging tubero ka. Oh, yan. Tsaka, hindi dito nasusunod ang oras, especially, pinakahuli, yung kontrata. Yung sa kontrata, ninety-nine percent hindi na hindi nasusunod. Tulad na lang ng no, ng ano ng sahod, hindi yan nasusunod dito sa Oman. Karamihan dito hindi nasusunod. Pareho ko, hindi nasusunod. one thirty lang ang sahod ko dito. Sabi ko taasan kasi nag-extend ako, hindi raw nila kayang taasan ng one sixty hanggang one forty, hanggang one fifty lang raw. Tapos, yung ano, yung oras ng pagtulog dito, hindi mo yan ma, hindi yan na, hindi yan na ano, tawag doon, hindi yan susunod. Pareho ng ate ko doon sa Salala. Oras ng pagising niya alas siyete. Oras ng pagising niya alas siyete. Tapos, ang tulog niya naman ng gabi, ala, alauna kasi mamlansya pa siya. Diba? Hindi yan. Kaya kayo, kung sino, bago kayo pumunta dito, tanungin niyo muna yung agency niyo kung pwede makausap niyo o sabihan ang magiging amo niyo. Tanungin niyo muna kung ilan ba lahat, ilan ba lahat sa bahay. Tapos, kung ano, kung, kung may day off ba. Hmm, diba? Ganun dapat. Bago kayo pumunta dito sa Middle East, dapat alam nyo na para hindi na kayo uunga-unga nga dyan. Diba? Bago ang lahat, magtanong muna. Ka- kasi kami, andito na kami ngayon. Nagsasabi lang kami kung ano, kung ano ang mga naranasan namin. Kasi andito na kami. Sa mga bago o pupunta pa lang dito, sana mapanood nyo to para alam nyo na kung ano talaga ang expectation sa realidad. Yan lang. Sana makatulong sa mga pupunta dito ng mga baguhan. Bye!